Good morning, good morning mga kabaka, ka-farmers. Ayan, good morning po. I-update ko lang po kayo dito sa aking ferment na sapal ng taho. Ito po ang ating fermented na sapal ng soya. Ooh, yan. Parang graham lang po. Okay naman siya. Nagasgas lang po yan ng takip, kaya ano ganyan. Anong amoy, bunso? Hindi naman siya napanis. Ayan. Maggagawa na po tayo ng painom. Ayan, oh, meron tayo ditong darak. At meron tayo ditong ano to, trigo. Wala na po tayong ano eh, naubusan na tayo ng palyat. Tsaka yan asin at tsaka molasses. Bali, tara, mag-prepare na po tayo. Bali, ito na po yung mga balde ko na nilagyan ng darak at saka trigo at sapal ng taho. Ayan. Lalagyan na lang po natin mamaya ng tubig at saka ng molasses. Mamaya na po natin lagyan ng molasses pag may tubig na para madali pong haluin. Ayan. At mamaya po ipapainom na natin sa ating mga baka. Ayan guys, nalagyan na po natin ng tubig. Ngayon, lalagyan naman po natin ng molasses. Isang kutsarang molasses. Bawat timba. Ayan. Para yummy. Yummy ang maging lasa sa ating mga baka. Ayan. Tigi-tigisa silang balde. Ayan. Tapos, dadalhin na natin sa mga baka po. Ako naman, video mo.
May aso po tayo. Mabait po yan, hindi nangangagat.
Huwag ka na magsalita.
Tam-tam. Ay.
Gagi. Tara dun sa loob.
Ayan na, ang ating isang baka. Painumin na natin.
Hihimatay ka dyan, no. Gagi.
Ayan, takaw. Uhaw na uhaw talaga siya. Ayun pa, yung mga susunod na baka natin nasa likuran pa.
Asa sila sa tinda, no? Ay, pa sila sa tinda?
Ayan, mauubos na. Umaga at hapon, pinapainom ko sila ngayon, umaga pa lang. Pero mainit na. Ayan, balikan na lang natin yung balde mamaya. Doon tayo sa iba. Doon muna tayo sa dulo kay Batik.
Akal, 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 akal. Wala, tinatapon.
Ayan, si Batik.
Yan.
Ng taba. Taba. Ang laki no?
May brush dyan, kunin mo yung brush.
Ano yung brush?
Nasa ilalim ng tabi ng timba.
Dito? Anong gagawin ko sa brush?
Ibigay mo sa akin, siyempre.
Anong gagawin ko sa brush? Doon ka ng tus.
Ayaw na niya. Hindi niya na kaya yung padalawa. Ito naman po ang ating si Garci. Dalhan din natin ng painom. Yan, lumalapit na.
Si Garcia.
Si Garci, Garci. Yeah.
Ang laki na. Kaya ito pala. Ang laki ah.
Atin ding i-brush. Brush, brush, brush.
Pagka lang.
Ang puti niya. Ano ang puti?
Mainit na dito.
Sino probinsya mas maputi sa kang Garci? Pero nga, may itim din siya. Lang.
Maubos niya na agad oh.
Matakaw yan dito.
Ayan po ang ating si Garci. Ayan. Ito, gustong gusto din nila yung mga painom.
Magutom ka na?
Punta ka doon, mainit. Dali. Punta ka na doon.
Ayoko.
Punta ka doon, mainit.
Bakit? Gutom na.
Ayan naman ho ating si JR oh. Nag-aabang na din ng kanyang painom. Ayan. Sagap-sap na. Medyo maganda-gandang improvement ni JR oh. Ito yung panggasin din. Ayaw pa magpahipo oh. Ayaw maabala mo kanyang pag-inom. Ayan, kanyang round top. Tumigil siya sa pag-inom. Mamaya na nga lang. Para tapusin niya yung pag-inom niya. I-enjoy niya kasi yung panggas natin. Hindi niya pa magsabay. Pag may pumapanggas sa kanya, natigil siya. May mainit na. Kaya kailangan na natin bilisan dito. Ayan, ang katawan ni JR. Ito ang mga bakang norte. Sa isang araw, tuturukan pala natin ng vitamins kasi pinurga to ng taga DA nung isang araw. Ayan o. Tara, sa iba naman, ubos na. Ayan naman ang ating si Rosalindang buntis. Buntis na po yan. 2 months na.
Paano nabuntis mo?
<laughs> Siyempre, pinababan ko.
Ano pinabahan? Sa kambing? Kandun sa barako natin?
Oo. Sa barako natin. Ayan, ang ganda na ng katawan. Pumuti na rin yung balahibo niya. Nung namaya to, nangitim siya eh.
Ayan, ang ganda na ng katawan.
Wow.
Ang takaw din niya. Hindi ko lang siya inuumaga at hapon. Sa hapon, tubig na lang pinapainom ko sa kanya kasi baka masyadong tumaba yung anak niya sa loob. Sa tiyan. Mahirapan siyang umanak. Pero padalawang anak na naman niya yan eh. Pasegunda na niya yan. Pasegunda na. Second anak, pagka-anak na yung pagbubuntis. Kaya, caring-caring niya na yan.
Ayan yung anak niya.
Hi Rosalinda. Tama na isa, di pwede madami. And then, ililipat na natin siya ng bural. Dun, sa kabila naman na yun. Dito naman tayo kay Ulila. Bigyan din natin ng masarap na painom dahil mainit na. Ayan. Ayan ang ating si Ulila. Oops. Bebe, inom ka na. Ayan. Wala pang 1 year old to. 10 months. Ayan. Medyo napuril po siya sa paglaki dahil nga po naulila siya. Good thing ay nakasurvive naman po siya. Ayan, tara. Sa ibang baka naman po tayo. Kaya yun, matagal-tagal uminom kasi yan. Madami kasi. Ubusin niya yan. Ayan o. Marunong na din siyang uminom ng may feeds. Ayan o, no, ang ating si Daniela. Ang anak ni Rosalinda, babae din. Brown ang lumabas. Pero ang mga tatay nila at nanay ay puti. Ang tatay kasi, ang nanay ng tatay nito ay brown. Kumbaga lola ni Daniela ay brown. Kaya yun, nakuha sa genes ng tatay. Ang kulay brown nala, na kaya lumabas ay brown. 1 year old na po ito ngayong January. Kaya ganda na rin po ang kanyang katawan. Makinis, may laman, hindi payat.
Matakaw rin sa painom. Ayan. Next naman po natin ay si Veron. Nilalandi.
Ayan, tinatapon ko.
Gusto niya kasi kainin yung laman lang. Ganyan siyang uminom. Nilulubog niya yung nguso niya. Oh. Tingnan niyo naman, nilulubog yung kanyang nguso. Gusto niya kasi laman lang. Ito ate si Veron. Ayan, malaki na rin. Malaki na rin siya.
Pero lumiit.
Isang taong alaga. Ayan. Malawlaw naman siya. Malawlaw. Malaki ang ilalaki ng bakang to. Malawlaw yung lambi niya. Bagong wal, parang bagong walay lang to nung makuha ko eh. Nang mabili ko. Na, pagdating dito, namayat. Ngayon lang uli bumalik-balik yung kanyang ganda ng katawan. Mawala yung tabang gatas, namayat. Ito, tabang ano na yan. Tunay na tabang laki na. Hindi na tabang baby. Yan, ganyan lang po ang pamamaraan ko ng pag-aalaga ng mga baka. Lipat-lipat ng suga, painom sa umaga at sa hapon. Ayun, okay na.
Hindi na tayo.
Uwi na kami. Salamat sa panonood.
Yung bike na to.